Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan.
And it's an incredibly happy accident that because they disposed of it in the way that they did, preserving this organic material, I can stand here now, eleven thousand years later, face to face over this extraordinary headdress.
Sa video po na ito, ituturo ko po sa inyo kung papaano ko ginagawa ang isang ritual po na napaka-importante sa akin para hindi ako maubusan ng pera o laging malapit sa akin ang pera. Importante po yun, di ba? So, ang ginagawa ko po,
Nothing else like these headdresses has ever been found in Britain before or since.
sa bago ako matulog, ano po, kung pagod po kayo, huwag kayong maligo. Kung pagod po kayo, huwag kayong magbasa.
But archaeologists have identified an intriguing parallel, not from Britain, but from thousands and thousands of miles away.
Ano po, ito po ay kung pwede lang ninyong gawin. So, hinuhugasan ko po muna ang kamay ko, ang paa ko. Kung hindi ko naman po pwedeng mabasa yung paa ko, pinupunasan ko lang, na lang ng maligamgam.
This early eighteenth century illustration shows a Siberian man wearing a strikingly similar headdress.
Ano po? Pero, importante po na hugasan natin yung kamay natin at yung ano, paa natin.
And this is where it gets exciting, because this man was a shaman.
Ano po, kahit tayo nakatsinelas or nakasapatos lagi.
Shamanism is based on the idea of channeling both the natural and the supernatural worlds.
Kailangan pong linisin yun. So, sabunin po.
What helps our understanding of Mesolithic is that shamans still exist today in some cultures.
Kahit sabon na panlaba, basta po, sabunin, linisin po, ano, linisin. Ngayon po, ito lang ang napakasimple pong ano ha, napakasimpleng uh, ginagawa ko.
And one thing that's common to all shamanic practices is the idea of connecting with the spirits, usually through animals. That might explain the deer headgear found at Star Carr.
Pagkatapos ko pong linisin yon, sabunin, ano po, um, ano yung asin, asin po ng dagat ha, kailangan asin ng dagat.
This would mean that Mesolithic residents were nothing like the lives idea of thinking.
Kung wala naman pong asin ng dagat, <laughs> asin po talaga.
These people had a deeper spiritual connection with their environment. What we're talking about here is, in effect, religion.
<laughs> So, hindi po uh, pwede ang iodized salt. Dapat asin po ng dagat.
But why deer? Why not birds or even fish?
So, yun po, i-ano mo, um, ganunin mo yung kamay mo sa ano, sa asin.
Andy Langley is an experimental archaeologist. He believes the evidence found at Star Carr suggests that eleven thousand years ago, deer were at the centre of everything.
Hindi po basain ano, hindi tunawin yung asin. Eh, ganun po, yung ano. So, ganyan. Tapos, ganun din po yung sa paa mo po.
He's also pretty handy with a set of antlers.
Kuskusin yung ano, yung uh, paa mo ng uh, asin po ano.
Just from the, uh, the antler itself here, you can remove these tines to kind of make it like this.
Tapos, uh, pagkatapos nun, i-rinse mo po ng tubig ano.
Yeah. You can then turn those into wedges or chisels, which you can then use to cut the wood um, on your antler.
So, wag ka na pong aapak sa ano, sa lupa kasi matutulog ka na ano.
You can then use the bits that are left over like this to scrape it.
So, yun po, napakaisang, napakaganda pong ano yun, napakagandang ritual po yun bago matulog.
And then you can use that to take the skin or the hair or the the side of the Scrape it and job
Kasi, ang ano man na kamalasan sa buhay ay naaalis po.
From the beads, which are these large sections of antler here, prise out those tines that are stuck on the beads.
So, re- ready ka na, ready ka na na tumanggap ng biyaya.
And what do you use those for?
So, yun po ang isang napaka-importanteng ritual na ginagawa ko.
So these splinters you can then go on to shape and carve intricate things with these.
Marami po akong ritual na ginagawa.
These are points.
Pero next time po, uh, sa isang video ko, sasabihin ko ulit.
Many, many of these found at Star Carr.
Ano po?